Magandang araw mga ka-sports, grabe ang balita ngayon dahil isa na namang towering player ang maglalaro para sa Gilas Pilipinas. Walang iba, si Ryan Boatwright. At dahil dito, mabubuo na ang pinakamatangkad na lineup sa kasaysayan ng Gilas next year. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Ryan Boatwright ay isang American-born baller na may taas na higit six foot ten na may international experience. Nakilala siya sa kanyang versatility bilang stretch big man na may kayang tumira mula sa labas at sabayan ang mga higanteng sa ilalim ng basket. Siya rin ay may malawak na playing career sa Europe at Asia. Ngayon mga ka-sports, dahil sa pagsubok ni Boatwright, magiging stack at sobrang tangkad ang front court ng Gilas Pilipinas. Kasama niya si Kai Sotto na seven foot three, A J Edu na six foot eleven at Quincy Miller Brown na six foot ten. Imagine mo yan mga ka-sports, puro higante ang nasa loob. Maging si Mason Amos na six foot seven at Carl Tamayo na six foot eight.
Tamayo looking to go to work. Lovely little fake. Ducks under and gets the score. The opening score from Finn Delaney. Tamayo now. Tamayo's got to go up with it. Takes a tough fadeaway.
And Tamayo, pump fake and
Pasok din sa rotation. Mga ka-sports, noong nakaraan, sanay tayo sa Gilas na undersized bigs tulad ni na Marc Pingris, Ranidel De Ocampo at June Mar Fajardo bilang pinakamalalaki. Pero ngayon, ibang level na. Halos lahat ng big man ng Gilas, N B A level na ang tangkad at athleticism. Ang advantage ng tallest lineup in history ay rebounding, rim protection at mas malaking chance na makipagsabayan sa mga powerhouse teams tulad ng Japan, Australia at China. Siyempre, magiging malaking tanong pa rin ang chemistry at paano sila gagamitin ni Coach Tim Cone. Kung sakaling magtuloy-tuloy at mag-click ang mga higante natin, posible talagang maabot ng Gilas Pilipinas ang mas mataas na ranking sa FIBA at magkakaroon ng mas magandang tsansa sa mga international tournaments. Kaya abangan natin mga ka-sports dahil siguradong exciting ang magiging future ng Gilas Pilipinas. Boatwright sa Gilas, kasama pa ang iba pang higante. Tallest lineup ever. Anong masasabi nyo dito mga ka-sports? I-comment nyo po sa ibaba at huwag kalimutan mag-iwan ng like, subscribe at pakipindot din ng notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga updates. So paano? Ingat po kayo.
on defense, just someone in front of someone, and that'll have to do as Boatwright scores inside. Once again, the referee is not bailing him out.
Cruz will also launch from downtown. It's good as well.
Games. He expressed that that alone is a testament to the hard work and dedication he puts on and off the court, and in the long run has blessed him with this big achievement. Carlo and Coach Norman, back to you guys.
Beat your guy, Jumar's still waiting for you.
Ian Sangalang will not be able to stop Benny Boatwright there.